Hello mga idol, isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ayan, magtatanim tayo ngayon ng itong talong, tsaka puno ng sili, yung siling green. Ito, binigay ito ng aking kumpare at kamag-anak. Siyempre, shout out sa nagbigay nito. So ayan mga idol, mag-umpisa na tayong magtanim. At ayan, ay prepare na nga natin ang ating maliit na garden. At siyempre, mas maganda siguro magtanim nga talaga ng mga gulay. Actually, marami na akong naitanim dyan at marami na akong napakinabangan. Kaya lang, siyempre pag tumatagal, namamatay na rin yung puno. So, papalitan naman natin ngayon ng siling, ito yung siling pansigang. Tapos yung kanyang, ano, yung talong naman na violet, na dati may tanim ako dito, yung talong na puti. So, ito papalitan na natin. At sana naman eh makapagpabunga tayo ulit. So, ayan mga idol, panoorin nyo na lang po. Maraming salamat.
At ayan nga mga idol, nadilig na natin, naitanim na natin at tapos diniligan natin para tuloy-tuloy na yung ano niyan. Tapos alagaan na natin ng dilig, tapos lalagyan na lang natin ng pataba para madali siyang lumaki at lumago ang dahon. So effective din mga idol yung ano, yung balat ng itlog, na yung itlog na hindi inilaga, yung shell niya. Maganda yan pang ano, pampabunga. Yun ang aking ginamit dati.
So, ayan mga idol, itinanim na natin ang ating sili. Ayan, bali isa, dalawa, tatlo. Apat na puno ng sili yan mga idol. Tapos lima yung talong, sana lumago siya at gumanda ang kanyang tubo para mamunga siya. So ayan mga idol, at ating i-update ko na lang kayo sa mga susunod. Ito, meron ako tayong sili dito. Ito, marami nang naibunga nito. Ito mga idol, yung ano, talilong. Ang tawag sa amin sa probinsya. Nagugulay ito. Masarap tong pang ano sa mga, yung halimbawa luluto ka ng dininding or yung ating paborito lagi na mga gulay. Pwede rin ito sa mga may gata o igagata nyo, pakbet, pwede pwede. So ayan mga idol, ito. Marami na ako nakuha dyan talbos. So hanggang dito na lang mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. God bless you all. Bye bye.